Mas sila lang yung nag-judge yung ating mga food based on the criteria.
Yes, they are definitely going through it, no? Pero ito.
Sir, they're having a hard time.
Tonie Aclo. Top fan din po ako sa ano, Diwata QC at saka sa ano, Diwata Pasay.
So again, ano tawag dito sa tomato basil salad?
So after this is tried by our judges, we will now be proceeding with more of the dishes coming from team number 1. Alright, so for the next dish from team number 1, sir, ano ba ang sunod natin na ipapatikim sa kanila?
Next dish.
You may get your dish.
Free taste. Free taste ka more. Tapioca pearl.
So again, right, sir? Ganda na trabaho namin, di ba?
Walang M.
<laughs> There will be times sa makakatikim ka, no? Alright, we have our dessert.
Okay, for the dessert, what is it called?
Sige, chef. Ayan, so ginamit niya yung whipping cream or whip it ng Easy Pro, no? Ng Easy Brand.
So for me, overall is good. Okay, we hear it from Chef Zé.
Very comprehensive review of
Kebab inspired hash brown in peanut soy sauce. Peanut soy garlic sauce.
Powder mix from Easy Bread. Included in the menu.
Coffee. Coffee espresso.
Okay, the judges.
And how was it cold? What is the
Thank you, Baguio Oil.
Wait lang. Cheers!
Kasi di ba, mamaya, di ba mayroon tayo ngayon Vloggers Day Appreciation?
Yes!
Mayroon tayong parto dito ngayon, magbibigay tayo ng mga, syempre, mga plaque natin at saka mga giveaways natin. So,
You heard it right.
Yes! Diba?
hawak ko.
First, eto.
Ayan, si Chef Boy Logro. Ayan ang aking kaibigan.
Shake.
Isa to sa mga nagturo sa akin magluto.
Oo.
Kaya masarap po talaga yung sabaw ng aking pares at saka yung iba pang mga menu.
Oh.
At syempre, alam nyo ba, birthday ngayon ni Chef Boy.
Grabe, celebrity status.
Correct.
Kaya naman, happy birthday sa'yo, Chef Boy.
Salamat.
Lilipas din yan.
Ano? Ay, isang hug naman dyan.
<laughs> Hindi, happy birthday sa'yo.
Isang hug naman dyan. Happy birthday hug.
Happy birthday.
Thank you.
Alright.
Lilipas din at saka, ano sabi mo kanina?
Last mo na yan. Charing lang. <laughs> Joke lang, joke.
Happy birthday, Chef Boy.
Thank you.
Wonderful friendship coming from, of course, Diwata and Chef Boy. And ito, Diwata, quickly lang, no, mabilisan lang.
Yes, sige.
Oo, gusto ko lang kasing, alam mo yon, matake tong chance to or opportunity na to, matanong ka, bakit nga naman talaga Diwata? Lahat kami nagtataka, 'di ba? Why Diwata?
Kasi Deo.
Alam mo kasi, galing kasi akong bundok talaga. Tapos yung diwata sa amin, isa yan sa pinakamagandang babae, kaya lang engkanto, kaya diwata. <laughs>
Ayun, Diwata, di ba? Tama naman, kasi Diwata is accustomed or referred to as beautiful, di ba?
Yes, oo, ganon.
Napakaganda. Kaya kitang-kita nyo naman, di ba? Ubod ng ganda. Diwata, palakpakan naman natin!
Palakpakan natin.
Dapat lang dahil mamaya, nako, maswerte kayo dahil mayroon mamaya mananalo talaga ng cash at syempre may mag-uwi ng mga giveaways.
Oh, narinig niyo yun.
So, lahat ba kayo nag-registered?
Cash daw.
O yun, yung nag-registered, may chance kayo mamaya manalo ng cash.
Yes!
Okay, there you have it, everybody. That is our photo op with Diwata, Sir Brandon C. and Ma'am Katrina Escobar. Thank you so much.
Thank you.
All right, but of course, Diwata, dito ka lang muna. <laughs>
Siyempre, since nandito na si Diwata, hindi natin siya pwedeng palagpasin sa ating Shake Shake segment.
Ano yan? Ano pa lang yan? Magsushowdown pa sila. Magsushowdown pa lang kayo.
Yes, sino gusto mag-shake?
Magsushowdown sa stage. Sayaw, sayaw. Sige, ikaw kuya, naka-black.
O, pili pa kayo, pili pa.
Okay, yung dito po sa...
So this time, mag-award muna tayo ng ating mga recognition award. Sino ba tatawagin natin? Diretso na na, ito. Umakyat ka na dito para tanggapin ang
Tonie Aclo Vlog.
Letoy Marcel TV. Letoy Marcel TV, akyat na kayo. Bim Bakani. Bim Bakani. Rene Lisa.
Masarap sana kung umiinom ka.
Rene Lisa, nandiyan ba si Rene Lisa? Akyat na po kayo.
Ay, sige po. <laughs> Thank you.
Isa pa. Saan?
Kasama to Marsha.
Oo. Pila hairs. Alert.
Haba din ng pila. Pila tayo dyan mamaya.
Tulad din sa kabila.
Oops. Thank you.
Sa WOFEX, andun din kami, Global Pacific, may booth kami doon. Then Easy, meron din po siya. So, kita-kits na lang sa July 31 to August.